Kung isa kang estudyante, sigurado akong may mga pagkakataon na kailangan mo mag-compute ng total o average. Pwedeng score sa quizzes, daily expenses, o kahit average grade sa isang subject. Imbes na mano-manong mag-add o mag-divide, mas madali itong gawin gamit ang sum at average function sa Excel. Sa video na ito, sabay nating gagawin ang bawat hakbang para matutunan kung paano gamitin ang dalawang formula na ito. Kunin mo na ang iyong laptop, buksan ang Excel, at sabay tayong mag-practice. Unahin natin ang sum function. Ito ang ginagamit para makuha ang kabuuang total ng isang grupo ng numbers. Halimbawa, gusto mong malaman ang total scores mo sa limang quizzes. Ngayon, buksan natin ang Excel at maglagay ng data. Sa column A, mag-type tayo ng mga scores sa bawat quizzes. Halimbawa, thirty-two, twenty-eight, thirty-five, thirty, at thirty-six. Ito ang mga nakuha mong scores sa limang quizzes na may forty points bilang perfect score bawat isa. Ngayon, gusto nating malaman kung ilang puntos ang total mo sa lahat ng ito. Pumili ng bakanteng cell kung saan mo gustong lumabas ang sagot. Halimbawa ay sa A six. Sa cell na ito, i-type ang equals sum, open parenthesis, A one colon A five, and close parenthesis. Tandaan, laging nauuna ang equal sign sa mga formulas sa Excel dahil ito ang nagsasabi na magko-compute ka. Ang sum ay ang function na nag-a-add ng lahat ng nasa loob ng parenthesis. Kapag napindot mo na ang enter, lalabas sa A six ang one hundred sixty-one, na siyang kabuoang scores. Sa ating halimbawa, ang A one to A five ay nangangahulugan na kukunin ni Excel ang lahat ng laman ng cells mula A one hanggang A five. Ngayon naman, paano kung gusto mong malaman ang average score mo? Dito natin gagamitin ang average function na ginagamit para makuha ang pangkaraniwang halaga o yung mean na tinatawag. Pumili ng isang bakanteng cell, halimbawa ay sa B six, at itype ang formula na equals average, open parenthesis, A one colon A five and close parenthesis. Kapag pinindot mo na ang enter, makikita mo na ang average score mo ay thirty-two point two. Ibig sabihin, sa limang quizzes na ito, ang karaniwang mong score ay nasa thirty-two points.
Pero para mas mapadali, pwede mong gamitin ang drag method. Sa halip na mano-manong i-type ang range, i-type mo lang ang equal sum open parenthesis. Tapos ay i-drag mo ang mouse mula A one hanggang A five para automatikong mailagay ang saklaw ng cells. Pareho rin ang proseso para sa average function. Napaka-kapaki-pakinabang ng mga function na ito lalo na kung may sunod-sunod na quizzes ka at gusto mong itrack ang iyong performance. Sa halip na gumamit ng calculator o mag-divide, isang formula lang sa Excel ay tapos ka na agad sa computation. Ayan! Ngayon, alam mo na kung paano gamitin ang sum at average function sa Excel para sa pagko-compute ng quiz scores o iba pang school-related task. Kung may tanong ka pa o gusto mong matuto ng iba pang Excel tips, huwag kalimutang mag-react, mag-comment, at mag-share ng video na ito. Kita-kits ulit sa susunod na Excel hack. Paalam!